Good day mga pare. So, madali ang vlog lang to. Uh, may problema lang tayo sa C R natin. Hindi na nagpa, hindi na nag-iipon ng tubig, hindi na nagpa-flush. So, nako, handumi na dito, tsaka hindi na nagagamit tong second floor na C R namin. Tingnan mo, medyo alikabok. Di ko nga maintindihan. C R to o studio. May mga ano, ginawa ng tambakan ni partner, ni misis So yan, ayaw magpundo ng tubig. So, una, inano ko, tinis ko, wala talaga. Walang nasisave na tubig. Tapos, in up and down, up and down ko to. Yan. Wala. So, pag ganyan, dito pa lang eh, walang umakyat na tubig. Uh, advice ko, huwag ka dito tumingin sa mga pyesa ng flush dito sa loob. Tingnan mo yung source mo. Yan, meron dito tayong yung bulb niya. So itong bulb, nakakonect tong bidet. Yan. So as of now, i-on natin. Oh, wala pa rin. Yan oh. Walang umaagos. Tapos, ang bidet, meron. Yan oh. Wala. Pag i-on natin, meron. Tapos wala dito sa loob. Ang plano ko, tanggalin natin to. Off muna natin, kaya baka. Yan, tanggalin ko muna ah. I-ano lang naman to, iikot eh. Yung bidet hose. Parang hose niya. Okay. So, tanggalin natin. Huwag kayong mag... Huwag kayong... Try nyo mag-D I Y guys. Kasi mga simpleng trabaho lang to eh. Tapos, mahal yung hingi ng tubero. Alam nyo yun. Eh, kaya naman. So, yan guys. So, yan na yung papunta natin sa ating pang-flush. So, try natin kung tanggalin natin to. On ba siya? Ay, meron guys. Meron siya. So, ibig sabihin guys, yung source naman, meron umaagos. Tapos, tang-, i-try natin dito, isalpak to. Okay? Ganun talaga yan, ano guys. Eh, tingnan natin. O, yan ang problema guys. Yan ang, kita nyo. So, dito sa hose na to ang problema. Okay?
Palitan natin yan guys. Buti na lang marami akong reserba na ganyan. Okay, ito na yung bago. Guys, yung lesson learned ko sa mga ganito guys, bumili kayo ng branded. Yan oh. Kasi oh, bilis ang kalawang. Kita nyo. Hmm. So, ito yung bago natin. Ah, nakalimutan ko yung brand nito kasi ang tagal na nito sa ano eh. Gripo yata. Pero sa ano mga magaga, uh, dyan sa may handyman guys, pwede naman kayo bumili ng ano dyan. Ah, itiplon ko muna to guys. Yan oh, kasi napudpud na. Roll nitong tiplon guys para hindi tumagas yung mga ano guys. Magdagdag to ng higpit para mabaw, hindi mabawas, ma ano yung mablock na yung tagas. Okay, try natin yung bago natin. Ito guys, oh. Ito yung bago natin. Hindi na pala kailangan ng adjustable range kasi itong green niya, maganda tong hose na nabili ko kasi may pang-lock siya, oh. Ah. Okay. Alright. Tapos yun guys, i-test natin tong reserva kung hose, kung aagos siya. O yan guys, kita nyo. Malakas oh. Malakas. Para to sa mga tatay, mga single mom dyan. Ah. Walang pangbayad sa ano. Yan. Katipid kayo. Shoot nyo lang ng maayos. Baka tatagas. Guys, oh. Pala hindi ka nagagamit ng ano, panglakto niya guys eh. Ayan. Ah, iyon natin guys ha. Iyon natin. Dumi na nito. Yan. Umagos na siya guys. Yun oh. Tapos, dito sa baba, wala namang tagas. Wala. Yan importante guys eh. Hindi masayang tubig. Ang hina ah. Yan maganda guys oh. Pag iangat mo, walang agas. Ah, walang tagos. Agos. Yan oh. Pag ibaba mo, yan. Kita nyo. Pag itaas, wala. Pag, so okay pa yung mechanism natin. Okay.
Sa baba guys, i-share ko din sa inyo yung isa namin ditong bowl na ako lang din nagpalit. Eh, ito push button dito. Yun naman parang dito yung ano niya, mano-mano sa gilid lang. Parang naka-lever, uh, lever type siya. Ito naka-push button to eh. Na ano. So, hayaan ko lang muna guys kung mapuno na yan. Pero nakita naman natin, oh, meron na siyang tubig. Okay. Kanina talaga wala eh. Dahil doon sa sira natin. Ito. Yung hose niya. Yan oh, kalawang na. Lesson learned guys. Ah, uh, bumili, bumili ka ng mga branded na ano. Kung kunti lang naman lamang, singko lang or ilan lang. Diba? So, ito yung ano guys. Ah, uh, pinalitan kong flush. Tingnan mo siya, lever type siya, hindi siya push button mo. Di gaya nung nasa second floor. So, ito siya. Dati guys, hindi yan nagpa-flush. Yan. Ayan, pakita ko sa inyo. Ah, uh, ang pinalitan ko lang guys, itong set na to. Itong parang naka-tube na mechanism. Kasi, alam nyo kung anong sira noon nung last na ganito. Dito lang guys sa gilid. Hindi lang to magsara ng maayos dito. Hindi to magsara ng maayos. Kaya pinalitan ko na siya. Ang dali lang niya guys. Ah, uh, dito sa ilalim niya guys. Yan lang oh. Yan, tanggalin niyo lang yan. Pihit niyo lang pakaliwa. Ikot lang, ikot ng ikot. Hanggang sa luluwag siya. Tapos, ito yan yan guys eh. So, magkabilaan yan. So, kaya mo na itong hakat, hatakin. Tapos, sa ilalim nito, may lock din doon. Yun na. Palitan nyo na. Kasi yung iba kasi, pag nasira yung tangke nila, eh, akala nila hirap gawin. Madali lang guys. Ito, ano lang to guys, ayaw lang magsara yan. Yan lang ang ano niya, yung parang takip na yan. Cover niya sa ano, sa butas ng papuntang doon sa bowl mismo. So, yun po guys. Tsaka, bilis dito mag mapuno guys. Tingnan natin yung pinalitan natin kung mabilis din. Kasi tingnan nyo, diba? Mabilis.
Okay. Dito na tayo sa second floor na C R. Tingnan natin. Ala, ang bagal guys oh. Bagal. Man, gumagana na siya. Ayan oh. So, check ko itong mechanism guys. Baka ito naman ang may problema. Okay. Ito banda oh. Tanggalin natin to. Tingnan nyo. Dali lang yan tanggalin guys oh. Yan. Okay. Ito yung magsi-switch on, switch off ng tubig eh. Tingnan nyo guys oh. Diba? Ang bagal. Kita nyo ganina sa ground floor. Ang bilis. Ang C R ko. Ang bilis. Ay, nako. Okay. Uh, off ko muna. Tanggalin ko tong ano. Eh, madali lang na to. Iikot lang naman yan guys. Yan guys oh. Ayan oh. Ikot lang yan guys. Yan. Ah. Yan ang problema. O yan oh. Mabilis na siya guys oh. Diba? Kita nyo. Bilis na niya. Yan. Naka-full na, naka-full naman ng ano. Pihitan. Yan oh. Okay. Pero mas mabilis sa baba. Pero yung gripo nito, yan oh. Isang linya lang naman sila. Oh, lakas naman. Ito mahina guys oh. So alamin ko muna kung bakit ang hina niyang mag ano, mapuno, ang bagal. Yan guys oh. Pinlash ko. Ayan oh. Hindi siya ganun kabilis mag ano, umakyat. So, tatanggalin ko yan guys. Ano lang naman, ah, uh, yan oh, pipihitin ko lang naman to. Ito. I-unlock ko, ikutin ko pa kaliwa. Tapos yan. I-off ko muna yung bulb na yan, gate bulb. Yan. Off ko muna. Tapos tatanggalin natin. Okay. Hanap muna tayo ng stand. Alright.
Yan. Ito yung lock niya guys. May goma. Uh, pang lock. Okay. Ito ang nangyari sa loob. Yan na guys. Ito na. So, titest natin ulit kung ba't ang hina niya. Uh, kung kailangan ko ba siyang palitan. Bakit? Ang tanong, bakit? Ang hina mo na. Hmm. Higion natin. Uy. Nag-backfire. Teka. Di na-lock na maayos. On natin ulit. Ang hina talaga niya guys, oh. Tingnan mo. Ito, ito may defecto kaya medyo mahina yung pagpundo natin ng tangke ng tubig. Yan, oh. Alamin ko, alamin natin to. Bakit ang hina niya. Wala naman ako nakitang mabuksan ko siya. Tinaktak ko lang siya, tinaktak. Yan, pagtaktak ko ng ganyan. Ito lang yung loob niya. Tapos pag hinipan ko dito guys, yung mga, alam mo yung mga bato-bato, yung sand, mga maliliit na bato, pumasok dyan sa loob. So try natin ano, tinaktak ko lang siya ng tinaktak ng ganyan. Kung ano yung mga nakabara sa kanya. Okay. So ibalik natin guys, try natin ano. Kasi di ko siya mabuksan eh, wala naman siyang ano, naka-assembly siya guys. Pag nasira to, whether palit, bibili ka talaga ng bago. So isang set ng yung may parang stopping mechanism ng tubig. Yan. Okay, balik natin. Parang may nakaano lang ng mga bato-bato. Sana yun yung dahilan na humina siya. Okay. So ibalik natin to. Sana ba yan? Yan. Balik. Ito pang lock sa ilalim. Ito doon sa loob. Tapos ito ang lilitaw. Tiplonan ko lang. Teflon. Alright. So, balik natin. Ayan o. Ito yung butas na yan. Shoot natin dyan. Tapos itong Para sa tubig niya, dito nakaharap sa gilid. Yan. Okay. Yan, no? Ah, dito gilid konti. Ayan. Okay. Lock natin sa ilalim. Hawakan sa taas. Ah. Tamang higpit. Okay, balik natin lahat. Ayan, balik natin lahat dyan. Ah, ito. Kita nyo guys. Ikot lang yan, oh. Kita nyo? Hmm, yan, lock na. Kaya hinarap ko yun doon para itong dito, hindi tayo mahirapan maglagay ng yung pang-trigger niya. Yan ito. Okay. Shoot lang naman guys. Oh, yan, oh. Shoot mo dyan, oh. Yan. Tapos, i-clip mo yan sa dulo. Yan, oh. Idiin lang yan guys. Yan. Yan na. Panghigpit dyan. Yan. Okay. So, on natin yung tubig. Sana walang tatagos. Yun. Yun na guys. Yan. At least nag-improve konti. Kanina ang hina eh. Tagal mapuno. Uy, medyo bumilis. Tama nga ako guys. Meron lang siyang mga bato. Maliliit na bato na nakabara. Ayan. At least uh, lumakas konti. Pero mahina talaga siyang mechanism guys. Siguro pag ano, papalitan ko to lahat. Meron dyan sa guys, sa Handyman, uh, sa Ace. Itong mga ganito. Purpose talaga na pamalit ba. Okay guys, uh, siguro dito na lang puputulin ko na yung vlog ko. So, thank you for watching guys. At sana may natutunan na naman kayo sa vlog ko.
So, yan. Medyo mahaba yung vlog natin. Kakat ko na lang. Yan.